Grade eight student sa Banilad Night High School sa Cebu City gikulata sa tulo ka mga hamtong. Ang insidente nakuhaan sa C C T V. Si Luan Mirundina sa report.
Sa kuha sa C C T V sa usa ka cafe sa Barangay Talamban, Cebu City, makitang kalit lang nanagan kining duha ka mga tinun-an nga nagbarugdaplin sa karsada. Pipila ka gutlo makita na sa frame sa C C T V nga igo na lang sa pagpanagang kining usa ka tinun-an nga lalaki samtang gitabangan og kulata sa tulo ka mga hamtong nga mga lalaking na nagsulob pa og helmet. Human sa pipila ka gutlo, nagdali-dali usab pagbiya sa dapit ang tulo ka mga suspitsado samtang ang biktima nilakaw usab palayo sa dapit. Nasubay sa R T V Balitang Bisdak ang pamilya sa biktima ug among nasayran nga usa siya ka grade eight student sa Banilad Night High School kinsa naglakaw pauli niadtong higayuna uban sa iyang katorse anyos nga igagaw ug dose anyos nga silingan nga pulos mga grade seven student sa Talamban Night High School. Matod sa katorse anyos nga igagaw sa biktima, samtang naglakaw sila pauli, giatangan sila sa grupo sa mga tinun-an sa Talamban Night High School ug gipangkulata silang tulo.
Pag Martes nato ila din mi giatngan, ila mi gisundan, way wa sa mi kabaw gisundan. Pag human na nang sunod gikulata din mi. Kay gisukmag akong mata, mao kabantay.
Wala ko kabantay na di nag-atang dito sa luyo sa sakyanan. Subag ko diri nga. Kuan dag nidagan din siya, sakay din siya mga kauban.
Nagduda siya nga ang nayabong noodles sa usa siyang schoolmate sa miaging semana nga siya ang gipasanginlan ang hinungdan niini.
Kung nayabo ko no, kung nidagan ko na akong classmate na sagiran sa kuan katong nagdag noodles na anaan niya sa nina. Din ako ilang gidumtan dito sa eskwelahan.
Ang iyang grade eight student nga igagaw nga nihunong makadyot kay gitrapuhan pa ang nagkadugo niyang ilong ang naabtan sa tulo ka mga lalaking hamtong nga nakamotorsiklo nga matud pa higala sa grupo sa unang nangulata kanila.
Diretso hunong sa motor, sukmag largo. Wala na ako istorya. Kay natruma naman, hadlok ko sa kadlok. Basin na da kutsilyo, da armas. Hadlok sa kumukuan, na musukol.
Matod sa inahan sa grade eight student nga biktima nga nakahibaw na lang siya sa hitabo sa iyang mga kabanay nga mo'y nipahibaw kaniya.
Mao to pagtanaw nako sa picture, ma'am, murag mo <laughs> dili gid na ako madawat, ma'am oy. Di na ako madawat ang gibuhat sa akong anak. Di na ako gid na sila pasayloon, ma'am. Ako gid na kung ano ni sila. Ipapriso jud nako na sila sa gibuhat sa akong anak.
Nakapadugang sa gibating kasakit sa mga ginikanan sa tulo ka mga tinun-ang biktima ang matud pa wa gilayon paglihok sa barangay ug sa pulis aron masikop ang mga suspitsado nga unta nakuhaan man ang hitabo sa C C T V.
Niana ko pagsulti nila, ma'am, nga kanang sir, dili naman niingon nga pabalatiran pa ninyo sila kay naa may ebidensya nga nakita ninyo, gipakita namo ang ebidensya ninyo. Usa pa dili minor de edad ang nagkulata sa akong anak.
Inosente akong anak, sir, ngano ilang gikulata. Buutan nga akong anak, sir, dili na wala jud ay bisyo ultimo gay sigarilyo.
O lisod man gud kayo, ma'am, kay inana, ma'am, gipangayuan mi nila na para kanako na may saktong ebidensya kay para madakop ko nila. Pag abot na hinuon na nga time, ma'am, nga naa na gid may ebidensya, wala ra maghapon, ma'am. Nya amo mga anak ron, ma'am, di na mangiskwela kay na trauma pas nahitabo nila.
Sa miaging Sabado, gibisita sa City Social Welfare and Development Cebu City ang panimay sa biktima ug gipangumusta ang kahimtang nila. Gihatagan sila sa C S W D og tag singko mil pesos aron magamit sa pagpahiling sa doktor sa ilang mga bunog ug samad nga nahiaguman.
Ako silang kuanon didto sa barangay nga kung unsay nganong naing ana bitaw ang kuan, nganong nadugay og aksyon, nganong sa kadugay kung kag July one, unsa naman ta karon.
Samtang matod sa G A D Focal sa Barangay Talamban nga nakapahigayon sila og conference niadtong Hulyo kwatro diin nagkaatubang ang mga biktima ug ang usa sa mga gituoang sospek. Apan nasuta nga wa diay kinilabot sa hitabo.
Sa amoang conference na found out namo nga ang katong bata nga ilang gi-report is usa ra dayto siya sa witness. So wala gid siya na involved sa katong sinukmagay. Unya naay mga certain names nga amo ang nakuha, mao pa pud namo ang i-investigate ug mao ba gud to sila ang katong gi-allege nila nga suspect. Pag-set na pud mig another case conference next week regarding atong mga names nga ilahang gi-disclose. So kato na pod amo ang ipatawag.
Giklaro usab sa Cebu City Police nga wala gipasapasa ang mga biktima sukwahi sa pamahayag sa mga ginikanan.
So nahitabo ni gabii, tapos gi-report ni buntag na. So wala na tay matawag nga hot pursuit ani. Ikaduha, when it was reported, wala pa sila gibitbit ato nga time nga mga pieces of evidence. So puro ra reports.
Uban ni Godfrey Relien o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.